Ay. Grabe, ang lakas ng ulan. Sobrang dilim ng kalangitan. Hi, naman ikaw to, bebe. Remo. Hi, tatay. Hi, nanay. Hello. Andito po kami sa Kapilya. Haggard nami. Nasaan si Baba ba? Baba ba? Ayan, dami na tao. Kapilya, oh. Lakas ng hangin. Ay, papasok dyan ng ano, ulan, papasok tutoy. Bebe Jacob. Nasaan ang Ate Zoe? Nandun? Hello, sabi mo, bye-bye. Bye-bye na ikaw. Sabi mo, bye-bye. Bye-bye sa inyo. Grabe, lakas. Lakas ng hangin.